Tabi-tabi. Hmm. Tipaklong. Laking tipaklong. Hmm. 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 Laki. Hmm. Hmm, malaki. Hmm. Laki. Maambon na. Ito yung mga delikado madudulas. Ayun. Taas na ng ano dito, puno. Kanina may, may dalaw dito. Nadulas. May bag. May bag dito. Ganda ng bag oh. Hmm, bag. Hmm, ganda ng bag oh. May wallet pa. Iniwan siguro itong nagdalaw. Ganda ng bag oh. Ay, may panty bra. May panty. Anong bag? Ay, oh. May tsinelas pa. Ayan, ganda ng bag oh. Merong panty bra, pero may panty bra. Iniwan dito. Ayan, may nagdalaw dito. Tapos nag-iwan yung bag. Ito oh. May mga damit pa. Ang laman ng bag, bra tsaka panty. May wallet pa dito. Ganda ng bag. Iiwan na lang nila dyan yan. May daan kaya dito. Delikado dito, baka may ahas dito. Tabi-tabi po. Aray ko. Aray!